Isang mapaghamong araw sa ating lahat. Bakit ang tao ay araw-araw ay nakikibaka sa buhay? Araw-araw tayong sumusuong sa iba't iba nating gawain at iba-iba na, na atin na na-encounter sa buhay natin. May mga struggle man, may mga blessing man, at iba't iba ng katayuan ng ating mga buhay. Kaya nandito po ako upang tayo ay magsama-samang magpaalalahanan patungkol sa salita ng Diyos sa kabila ng ating pagkabalisa. Ito pong linggo na ito ay atin po laging babanggitin ang pagkabalisa ng tao at nagre-resulta po kasi ito ng hindi maganda sa buhay ng tao at maging sa pamilya. Kaya dapat po natin laging tandaan ng Diyos ay napakabuti para sa lahat. Alam niyo po ba si Saulo bago siya makumberte bilang isang Pablo? At si Saulo po kasi ay isang manunuligsa o isang persecutor ng mga Kristiyano. Balisang-balisa rin po. At uh, si Saulo noon ay kaya siya nababalisa dahil hinahanap niya ang mga Kristiyanong sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo upang kanyang patayin para wala nang maging tagasunod at maging disipulo ng ating Panginoong Hesukristo at wala nang uh, mag-broadcast o mag-preach uh, o magpahayag ng salita ni Hesukristo. Kaya yun naman ang pagkabalisa, negatibong pagkabalisa po ito. Ano, meron ding uh, positibong pagkabalisa. Titingnan po natin yan. So kaya si Saulo, bago nakumberte bilang isang Pablo, ay talaga namang gumamit siya ng dahas, gumamit siya ng kapangyarihan, gumamit siya ng lahat ng mga bagay upang makita at kanyang masumpungan ang lahat ng mga naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. Pero may limitasyon ang mga ito. Kaya Dahil doon sa kanyang naging gawain na ito, na maling gawain sa pagsunod sa ating Panginoon Kristo, ay mismo ang Panginoon Diyos o si Jesus ang kanyang na-encounter. Kaya dahil dito, kaya si Saulo, uh, nung, nung nakita niya ang pagiging pagkabalisa niya, ay nagresulta ito ng isang, sabi ko nga sa inyo, merong may positibong pagkabalisa. Ito nga yung uh, nagkaroon ng mas magandang uh, patutunguhan ngayon si Saulo at naging Pablo siya. Kaya dahil dito ay yung mga dati niyang hinahanap na mga tagasunod ng ating Panginoon Jesucristo ay nabaligtad po. Nabaligtad po siya. Nababalisa na rin siya ngayon. Uli, hindi dahil sa hinahanap niya ang mga sumusunod sa ating Panginoon Jesucristo, kung hindi hinahanap na niya ngayon ang mga taong wala sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nababalisa pa rin siya. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo. Yung kanina, negatibo sa panahon ni Saulo na dati niyang ugali, negatibo ang kanyang pagkabalisa dahil sa mga tagasunod ng ating Panginoon Hesukristo. Ngayon, nung na-encounter niya ang Panginoon Hesukristo, binago ang kanyang buhay, naging positibo naman ang kanyang pagkabalisa. Saan siya nababalisa? Dahil kailangan niyang maraming mga taong ilapit ngayon at dalhin sa ating Panginoong Hesus upang makakamit din siya ng tunay na kapayapaan at kaligtasan. Katulad po ninyo, katulad ko po, natagpuan ko po ang tunay na kaligtasan. Kaya yung pagkabalisa ko po ngayon ay positibo. Kaya titingnan po natin sa buhay natin kung ano nga ba ang pagkabalisa. Kaya mapalad po tayo. Sabi nga sa Filipos chapter four verse thirteen, ito po yung aking life verse. Ang lahat ng ito yung magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Nababalisa ako ngayon dahil gusto kong ibahagi ang salita ng Diyos, hindi lamang sa ako ay pastor, kung hindi dahil gusto ko ma-broadcast ito through social media. Kaya nga po, pinasok ko na rin po ang social media ay maging bahagi ako sa pagkabalisa katulad ni Pablo na marami tayong kapatid na mailapit sa ating Panginoong Hesus Kristo. At uh, ang mission ko po ay to preach the gospel tulad ni Pablo. I-preach ang gospel, ang kaligtasan, at ang aking pong vision ay one upload, One soul. Isang videong upload, isang kaluluwa ang mabago ang buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos ng ating Panginoong Kristo. Kaya mga kapatid, may sinasabi nga tayo, what should to do in the face of stress? Ano ang dapat nung gawin sa harap ng pagkabalisa? Ah, sabi ko nga, negative and positive. Kailangan po positibo tayo sa pagkabalisa natin. Ibig sabihin, yung ating eagerness, yung ating tunay na disipulo ng ating Panginoong Kristo. Anong points po natin? Ang stress ay isang hindi maiiwasang bahagi ng buhay. Tama po yan. Hindi natin kayang iwasan ang bahagi ng buhay natin, ang pagka-stress, at madalas itong nag-iiwan sa atin ng labis na pagkabalisa. Sa kabutihang palad, ang Biblia, salita ng Diyos, ay nagbibigay sa atin ng patnubay kung paano tayo makakagawa o gagawa sa mga hinaharap ng mga stress na ito. Tulad po ng binanggit po natin, si, si Saulo, bago siya naging Pablo, ay matinding negatibong pagkabalisa. Ngayon po, kaya tayo nababalisa dahil hindi tayo matahimik ng walang tao na makakadinig ng ating pong uh, isinishare na mula sa Diyos ang salita ng Diyos. Kailangan po magsimula po sa pamilya natin. Kung totally equipped na ang ating pamilya, i- ilabas na po natin sa ating mga kaibigan at hanggang masaturate po natin ang ating pong mga kakilala at gamitin na po natin ang ating social media. Mga kapatid, mga magulang, ito po ang uh, pinakamabilis po natin na way ng ating pagbabahagi uh, ng salita ng Diyos. At uh, nakalulungkot lang po ang ating social media ngayon ay marami nang gumagamit ng iba't ibang klase ng kanilang uh, skills. Uh, pero iwasan nyo po yung mga makapaglalayo sa ating Panginoon Diyos. Uh, alam naman po natin, ang tao ay mahilig dun sa mga panandaliang uh, aliw o nagbibigay ito ng tama, ng uh, kaunting para ma-release lang yung iyong stressful sa buhay. Pero mga kapatid, mas higit ang salita ng Diyos sa makapagbibigay ng komportable, ng kapayapaan sa kabila ng ating pagkabalisa. Tulad si Saulo, uh, nung na-encounter niya ang Panginoon, totally healed po siya. At sa ngayon, nababalisa siya dahil hindi sa kanyang sarili kung hindi Hindi niya kayang pigilin ang kanyang sarili ngayon na hindi uh, i-broadcast o i-share ang salita ng Diyos. Kaya ang Filipos po ay sinulat po ni Pablo dahil sa kanyang pagkilala sa Panginoon, hindi po siya tumigil ng kasusulat kay, sa Filipos, sa mga Korinto, sa mga taga-Epeso. Y- yung mga sulat po ni Pablo yan. Ganun po, ganun katindi ang, ang ating pagkakilala sa Panginoon Diyos. Kaya mga kapatid, huwag po tayong titigil sa ating pong buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, Banal Espiritu Santo. Amen. At amen.